Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so for today's video kaibigan, no, tutulungan ko po kayo or sasabihin ko po sa inyo ang isang bagay na tiyak makakatulong ha para dumami ang customers na eventually magiging suki sa iyong tindahan. Ayan kaibigan, ang bagay na ito ay napaka-importante. Ayan, so siguro kaibigan, no, nakita nyo na na maraming gumagawa ng video, gumagawa ng vlog, no, kung paano maparami ang customer sa tindahan. Sa isa sa mga tips na ito kaibigan ay yung magtinda tayo ng mga fast-moving products, di ba? Yung mga produktong mabintang mabinta. Yun talaga ang palaging sinasabi ng ating mga kasari para dumami ang customers, magbinta ng mga mabintang produkto or yung tinatawag natin na fast-moving products. Pero kaibigan, alam nyo ba na may isa pa, another tip para dumami ang customers? Ayan, ito kaibigan ay magtinda ka ng mga produkto na kaunti lang yung naghanap, hindi mabintang mabinta, hindi fast-moving. Most of the time, hindi ito mga pagkain kaibigan. Magtinda ka ng mga produktong ito. Bakit? Ayan, bakit? Mamaya ko na ito sasagutin kaibigan. Please allow me to say thank you muna, no? Magpasalamat muna tayo sa ating mga kapatid, kaibigan na nag-share ng kanilang blessings. Thank you so much, SFA Muzafarpur. Thank you so much, brother. Thank you so much for sharing your blessings, SFA Muzafarpur. Thank you so much, Three Vlogs Unlimited Babo. Thank you so much, Three Vlogs Unlimited, for sharing your blessings. Savid, Mom. Thank you so much, Mom Savid, for sharing your blessings. And Mom Shin's Piano Salon. Mom Shin's Piano Salon, thank you so much, Mom, for sharing your blessings. Thank you so much, friends, for sharing your blessings. God bless you and your family. Let's support one another, dear friends. So, kaibigan, back to our main topic. Magtinda tayo ng mga produkto na hindi fast-moving. Yung konti lang ang maghanap. Bakit? Kasi kaibigan, based on my personal experience, ha, I will give you an example. Nagtitinda ako ng tsinelas. Noon po, ang kaibigan, ang tsinelas hindi talaga fast-moving sa aking tindahan. But after months and years, ngayon, isa na sa mga fast-moving sa tindahan ko ang tsinelas. Bakit? Kasi kaibigan, dalawa lang kami ang nagtitinda nito. Ganito kasi yan. Pag magtinda ka ng mga produkto na hindi fast-moving or yung produkto na kaunti lang yung maghanap, maganda yun kaibigan kasi hindi lahat ng sari-sari store meron ito. Hindi lahat ng sari-sari store owners nagtitinda ng mga produktong non-fast moving, ng mga produktong hindi pagkain, ng mga produktong Hindi mabintang mabinta. Hindi lahat ng tindahan meron nito. Kaya, pag nagtinda ka ng mga produktong ito, kaibigan, natitiyak ko, dadami ang inyong mga customer sa inyong tindahan. Kasi, pag ang kapitbahay mo ay maghanap ng produkto, pero wala sa ibang tindahan kasi nga hindi sila nagtitinda, kasi nga hindi fast moving, natatakot sila or ayaw nila na hindi marol agad ang kanilang puhunan, kaya hindi sila nagtinda ng mga produktong hindi fast moving, wala sa ilang kanilang tindahan, automatic ang kapitbahay mo ay pupunta sa iyong tindahan kasi ikaw lang yung nagtitinda. Kaya, ang pagtinda ng mga produktong hindi fast moving, hindi mabintang mabinta, yung hindi pagkain, katulad ng tsinelas, ayan, yung mga pang-ahit, no? Pang-ahit, no, mga balbas, mga hair clips, yung mga produkto na kaunti lang yung naghanap, nail cutter, mga pin, mga pullers, nagtitinda si Ate JB. Tingnan nyo, ipapakita ko sa inyo. Ito kaibigan, <coughs> sorry, may ubo tayo, no? Hindi ito fast moving, pero nagtitinda ako kasi may maghanap. O, tingnan nyo, no? May nabinta na si Ate JB. Kahit hindi fast moving, ay mayroon pa rin maghanap. Kaya dapat magtinda ka. At again, maganda na magtinda ka ng mga produktong hindi fast moving. Mga produktong kaunti lang yung maghanap. Kasi hindi lahat again ng tindahan nagtitinda nito. Pag ang customer mo or yung kapitbahay mo kailangan ng puller, kailangan ng nail cutter, kailangan ng suklay, alam niya na sa place nyo, ikaw lang yung nagtitinda, automatic pupuntahan ka sa inyong tindahan. O di ba? Makakatulong sa pagpapalago ng iyong negosyo ang mga produktong ipapakita ko. Kaya dapat magkaroon ka dito sa iyong tindahan. So ngayon mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo kung ano yung mga produktong sinasabi ko kanina, no? Na kahit hindi mo siya fast moving, dapat ay magtinda pa rin po tayo sa ating tindahan. Kahit hindi po siya food items, ha? Ayan. So ito na po yung mga kaibigan, tingnan niyo. <laughs> Meron tayong playing cards dito. Meron tayong blackening shampoo. Ayan. So minsan lang po ang may maghanap. Hindi po ito fast moving. Meron din si Ate JB nito, packaging tape. Aside from packaging tape, meron rin po tayong electrical tape. Mga, hindi po yan fast moving. Meron din akong scotch tape, kaibigan, pero yung aking scotch tape fast moving. Kasi nga ginagamit ng mga students. Ayan, tingnan nyo po, ipapakita ko sa inyo ha. Ayan, ito po yung scotch tape. Fast moving po ito. 4 pesos and 50 centavos yung aking puhunan. Binibinta ko po ng 8 pesos. Ito yung lagayan ko ng mga school supplies ha. Nilagyan ko po ito ng plastic kasi po maalikabok po para hindi papasok yung alikabok. At hindi natin ito pag-usapan dito kasi nga fast moving po yan. <laughs> Mga school supplies, fast moving sa tindahan ni Ate JB. Ang ating pag-usapan ngayon mga kaibigan ay ang mga produkto na kahit hindi fast moving again, kahit kaunti lang, minsan lang may maghanap, ay dapat meron pa rin po tayong stocks. Again, ito ha, Para mabigyan ko po kayo ng ideya kung ano yung mga paninda na hindi fast moving pero dapat meron ka sa iyong tindahan dahil po ang mga ito ay makakatulong. Dahil pag hindi kasi fast moving, hindi pagkain, most of the time, kaunti lang or wala talagang magtinda. Kaya pag ikaw kaibigan, magtinda ka nito sa iyong tindahan, talagang pupuntahan ka ng mga customers. Kasi again, ang mga produktong ito, hindi pagkain at hindi mabintang mabinta, hindi lahat ng sarisaristore nagtitinda nito. Kasi isipin nila hindi marol agad yung kanilang puhunan kasi matagal nga ito mabinta. Kaya, kaibigan, inuminumungkahi ko, ayan, dapat magtinda kayo ng mga produktong ito. Hindi po ito again fast moving, pero pag nalaman ng iyong mga kapitbahay or pag nalaman ng mga tao na nagtitinda ka, at ikaw lang ang nagtitinda sa place nyo kasi nga hindi fast moving, eventually magiging fast moving. No, magiging fast moving. Bakit? Kasi ikaw lang ang nagtitinda, kaibigan. Hindi, again, hindi lahat nagtinda nito. Siguro sa place nyo wala talagang nagtinda or nagtitinda. Kaya ikaw, hindi man ito fast moving at maybe few days or weeks or buwan, ilang buwan, after few months kaibigan, or year, or years, ayan, magiging fast moving kasi alam na, malalaman ng mga tao na ikaw may stocks ka. Di ba? So ako kaibigan, noon ang mga bagay na ito ay hindi fast moving. Lalo na itong tsinelas kaibigan, ito noon ay hindi talaga fast moving sa aking tindahan. Kasi nga, una, bago lang ako nagtinda nito noon. Nakita ko kasi na may nagtinda nito pero malayo sa ibang purok po. At siya lang nagtitinda. At yung pinsan ko pumunta sa ibang purok para lang bumili nito. Kaysa naman pumunta sa palengke na napakalayo. Mamamasahe pa dalawang beses, isang beses. Ayan. So naisipan ko magtinda ng tsinelas. And sa first few days, weeks, months, hindi talaga naging mabinta yung aking tsinelas. Pero ngayon, na si Ate JB ay nagtitinda na ng tsinelas more than 15 or 20 years na, malapit na 20 years, naging fast moving yung aking mga tsinelas, kaibigan, kasi alam na <laughs> ng mga tao. Kaya, huwag kayong mabahala. Kung isipin nyo, oy, matagal ang ating puhunan marol, Ate JB, konti lang yung puhunan ko, ayaw ko matinda niyan kasi hindi marol agad yung aking puhunan. Kaibigan, okay lang. Bumili ka ng dalawang peraso or isang peraso, tatlo. Para hindi naman maubos <laughs> lahat ng puhunan mo. Ayan, magtinda ka. Dalawang piraso nito, ayan, isang piraso nito, isang box, tatlong piraso nito. Paisa-isa, dalawa or tatluhan lang. And eventually, after siguro mga buwan or swerte ka, kung weeks lang, ilang linggo, Malalaman ng mga tao, matatandaan ng mga tao na sa place ninyo, ikaw lang yung nagtitinda. Kaya pupuntahan ka talaga. Madagdagan yung customers mo. Kasi again, kahit yung mga kapitbahay mo, kahit may tindahan malapit sa bahay nila, pero wala namang stocks nito, ikaw lang ang may stocks, kaya kahit may tindahan sa malapit sa bahay nila, talagang pupunta sila sa iyong tindahan. Kasi again, ikaw lang ang nagtinda. Kaya ang mga bagay na ito na hindi fast moving, nang magsimula kang magtinda, hindi talaga fast moving, eventually magiging fast moving. Bakit ako nagtitinda nito? Bakit maramihan na ngayon? Eh noon, kaunti lang. Kasi ngayon, nagiging fast moving na. Kasi dalawa lang kaming nagtitinda. Yung isa, pinsan ko, at sarado siya kasi may sakit siya. So sana, no, ipag-pray po natin yung aking pinsan na sana gumaling na si Ate Lawrence, okay? May sakit po kasi yung aking pinsan. Sana gumaling na siya. Kami lang po dalawa ang nagtitinda sa place namin ng tsinelas, pero sarado siya kasi may sakit. Sana gumaling na po siya. So ngayon kaibigan, ang gagawin ni Ate JB, naglinis po kasi ako. So, ito mga paninda na hindi fast moving, hindi mabintang mabinta, kaunti lang ang naghahanap, ilagay natin sa harapan ng ating tindahan. Ayan, lalabas tayo ha, ipapakita ko sa inyo ang senaryo. Kung ikaw ay dadaan lang sa tindahan or may bibili ka, kahit anong bilhin mo dyan, <laughs> ayan. Tapos wala sa isipan mo na bumili ng mga produktong iyon. Ayan, tingnan nyo. Tapos, ayan, na-blur pa no. Ayan, Ate JB, pabili ng shampoo, maliligo ako. Ayan, bigyan natin ng shampoo si customer. And then, kasi dito siya sa harap, makita niya yun. Uy, Ate JB, ano yun? Suklay? Nagtitinda ka pala ng suklay, Ate JB, kasi kitang-kita, oh, nasa harapan yung ating suklay. Kaya sabihin ni customer, uy, Ate JB, nagtitinda ka pala ng suklay, nakikita ko dito. Magkano yan? Pabili naman. O, di ba? Dapat yung mga produkto, yung mga paninda na hindi fast moving, kaunti lang ang naghahanap, dapat ilagay <laughs> natin sa harap ng ating tindahan. Yung visible talaga sa mga customers. Ayan, ito yung harapan, dito talaga. Kasi, hindi na nga ito fast moving, kaunti lang ang naghahanap, tapos itatago mo pa, ay, <laughs> wala, siguro one in a million. <laughs> Mas mabuti kasi kaibigan na makita nila ito. Yung iba kasi, talagang may maghanap. Meron kang suklay, Ate JB, meron kang pangtali sa buhok. Pero yung iba kasi kaibigan, hindi sila nagtatanong. Swerte na tayo kung si customer mahilig magtanong. Pero may mga tao, may mga customers na hindi mahilig magtanong. Yan, do, para bang nagmamasid lang, nanonood. Katulad natin, no, pagpunta tayo sa ibang tindahan, sa mga big supermarkets, kahit wala sa plano natin na bumili, ayan, meron tayong customer. Tagayra palog, koy. Yun, di ba? Nahalata nyo ba? Na-notice nyo ba? Pagpunta ninyo sa loob ng supermarket, Kahit wala sa listahan ninyo, pero nakita ninyo sa harapan, ay minsan, no, naisipan natin na bumili or bibili kahit wala sa listahan. Kasi nakita natin na attract tayo, o di ba? O talagang maisip natin, ay, magagamit ko ito in the future, o di ba? Kaya, again, yung mga produkto, mga paninda na kaunti lang naghanap, dapat dito talaga sa harap ilagay, harap ng ating tindahan, di ba? Direkta. Itong lalagyan ko ng mga non-food items, hindi fast-moving, hindi mabintang-mabintang produkto, dito ko nilalagay sa harap talaga ng tindahan. Pag si customer andiyan, bibili ng kahit ano, makikita nila. Ayan. So, makakatulong sa pagpapalago ng ating negosyo. Ayan. So, noon, walang naghanap sa akin ito. Ngayon, marami na naghanap. Kaya nga marami akong stocks ng pangkulay ng buhok kasi noon, hindi ito fast-moving. Ngayon, fast-moving na. Pero, kahit maraming nang naghanap, ilagay ko pa rin sa harapan ng aking tindahan. Kasi yung iba, meron pa rin tayong mga kapitbahay na hindi alam na nagtitinda tayo nito. Ayan. Pag nakita nila na nagtitinda si Ate JB nito, ay yung iba maisipang bumili. Ayan, <laughs> di ba? Maisipan nilang bumili. Ay, nahulog yung ating magic sarap. <laughs> Ayan. So, dapat ito mga paninda, again, dito na sa harapan ilagay. O, di ba? Mga pangpakulay ng buhok. Ayan. O, di ba? Diyan dapat sa harap ng tindahan ilagay para kitang-kita ni customer. Sasabihin nila, "Uy, Ate JB, nagtitinda ka pala ng pangkulay ng buhok. Pabili naman." <laughs> Buti Ate JB, nakita ko, kitang-kita kasi, oh. O, di ba? O, di ba? Ayan, marketing strategy, kaibigan, no? Isa itong marketing strategy na makakatulong sa pagpapalago ng ating negosyo. Ayan. Yung mga hindi fast-moving, ilagay sa harap ng tindahan. At kahit hindi fast-moving ang isang produkto, dapat magtinda tayo nito. <laughs> Kasi makakatulong ito, kaibigan, na dadami yung ating customers at eventually mga suki natin. Kasi pag meron ka nito, syempre sa next time na magkukulay sila ulit ng buhok o nawala yung suklay nila, ay bibili sila. O yan, di ba? Meron din tayong tindang mga ilaw, mga bulb, kaibigan, no? Mga lighters. Marami tayong paninda na hindi pagkain at hindi fast moving. Ilagay ko dito at ipapakita ko na lang sa inyo mamaya kung hindi tayo busy pag kaunti lang customers, pero pag maraming customers siguro gagawa na lang tayo ng ibang video. Ayan, lilinisin ko pa ito, kaibigan, no? Ya, dapat talaga yung hindi fast moving products, konti lang naghanap, sa harapan ng tindahan ilagay. Ay, <laughs> meron pa ako mga kutsara, tinidor. Meron ako, kaibigan, na mga fuel. Hindi naman ito fast moving, kaibigan. Ipapakita ko sa inyo.
Ito mga baso, hindi to fast moving. Pero minsan may naghanap, labi, labi, <laughs> lumabas yung pagkabisaya ko, sabi ko labi. <laughs> Lalo na kaibigan, pag may birthday, ay nakulangan sila ng baso. Sasabihin, "Ate JB, meron ka panindang baso?" Ay yung iba, hindi magtatanong. Ayan, kailangan ilagay sa harap. Oh, hindi na kailangan magtanong kasi kitang-kita. Uy, si Ate JB, may tindang baso. Bibili ako. Oh, di ba? Sana, oh, lagi na another <laughs> marketing strategy para lalong lumakas yung ating bentahan. Oy, another customer. Ang sabi mo dahil? <coughs> Sito. Ay, sito sa kanya. Uutang yung ating customer kaibigan. Nagpapautang nga pala si Ate GB. That's another marketing strategy para dumami yung ating suki. Magpautang tayo, pero piliin lang natin ha, na magaling maganda magbayad. Hello, Princess! Princess! Pag-hi sa kuno dira, Princess! Princess! Hello, Princess!
Sito kani kuan.
Princess is ignoring kaibigan mi.
Prosen, prosen.
Princess, pag-hi dira, Princess! Oh.
Hi down.
Hi, hi. <laughs> Wala ra pa kay sanina. Ay, sana no. Hindi.
Ay, ato na sa taas no.
Ayan. Komedyante si Francis kaibigan Joker. Ah, pagod siya kaibigan, kakarating lang galing na malengke, ha? Oh, ayan, may mga ibang customer tayo bibili ng mantika, ha? Bibigyan na muna natin.